Alam niyo, ang kailangan ng Pilipinas ay isang matigas, matapang at diktador na pangulo. Alam niyo kung bakit ang kultura natin eh easy going eh. Ano? Akala mo magagawa lahat ng isang tao yung gusto niyang gawin. Kaya nga marami na tayong mga krimen na nangyayari, maraming droga sa lansangan, at saka hindi pa rin tapos yung drug war. Marami pa rin shabong nagkalat sa lansangan at sa mga syudad at sa mga iba't ibang lugar. Alam niyo, kung kayo ay buhay na nung nag-declare ng martial law si dating Pangulong Ferdinand Marcos noong 1972, kung teenager kayo, kagaya ko, nung dineclare kasi ng martial law, ano ako eh, 18 years old. Nasa PMA ako noon. Isa akong kadete. At nag-aaral doon. At nakita ko kung ano yung mood or anong yung nangyari sa mga tao natin o yung mga kababayan natin. Lahat po tumino. Tumino. Dito sila naniniwala sa sundalo at sa mga kapulisan. Walang nag-iingay, walang lasing sa lansangan, walang mga pasaway. Those were the times na talagang lahat ng tao dito sa Pilipinas ay disiplinado. Pero anong nangyari? After 5 years, bumalik na naman tayo sa ating mga ugali. Hanggang ngayon. Nakakalungkot. Hanggang ngayon, eh, ayun na nga, entitled ng mga tao, mayayabang ang mga tao, kung sino pa yung mahihirap, sila pa yung mga matatapang, sila pa yung mga involved sa krimen, yung mga naghihikaos ng tiyan. Sila po ang malakas, malakas loob na gumawa ng krimen, magnakaw, pumatay ng tao, kung ano-ano pa. Kung ma-remember ninyo, maraming mga bank robberies noon, maraming kidnap for ransom, maraming nakawan, maraming mga akyat bahay noong panahon. Ayaw na wala ng martial law, wala eh. Bumalik lahat ang mga yan. Hanggang dumating si former President Duterte. Hindi ko naman sinasabi na ako ay pro-Duterte, pero nagustuhan ko yung mga ginawa niya sa 6 na taon na naglingkod siya sa atin. Wala naman siyang hangarin kundi ayusin ang ating society or ating bansa.
Yung nga lang, nagkaroon tayo ng Marawi Siege at saka nagkaroon tayo ng COVID-19 pandemic, kaya wala eh. Hindi na-maintain po yung pag-angat ng ating ekonomiya. Alam niyo kung bakit effective si President Duterte noon? Meron silang complaint center noon. Lahat-lahat ng mamamayan ay nagre-report sa 8888 hotline at merong sumasagot yan. Mag-text ka, tumawag ka, mag-email ka, yung complaint mo, aaksyonan yan. At dito nadidiskubre ni President Digong Mayor yung mga nagsalbahe sa gobyerno, mga pasaway, yung mga maano sa abusado sa kanilang kapangyarihan, lalong-lalo na sa mga pulis, mga sundalo. Alam niyo, tumino lahat mga yan eh. Dahil dyan sa complaint 8888. Pero masama, eh hindi pinagpatuloy ito. Ah, wala, bumalik na naman. Hindi na naman disiplinado mga tao. Ang tatapang pa. Ha? Ah, ang daming mga kamote riders. Nakakainis na eh. Ano? Mga pasaway sa lansangan. Akala mo sila yung mga hari sa lansangan. Nakakalungkot. Nakakalungkot. Merong mga taong sumusunod sa batas, pero sa tingin ko mas marami yung mga hindi sumusunod sa batas. Dahil, ewan ko nga ba, alam niyo, matanda na ako, 72 years old. Pero sa experience ko, ang laban natin dito sa mundo ay iisa lang. Ito yung laban ng mabuti against sa masama. It is a fight between the good and evil. Yan po ang nangyayari ngayon. Alam niyo, kung walang trabaho itong mga tao, mga kababayan natin, hindi ko alam kung anong rason nila kung bakit wala silang trabaho. Palagi sinasabi, mahirap sila. Pero alam niyo, kahit mahirap ka, marami kang matutunan eh, na skills. Pwede kang magkarpintero, pwede kang mason, pwede kang mag-construction worker. Alam niyo, sa dami ng mga construction activities at mga infrastructures na ginagawa ng ating bansa, nangangailangan sila ng mga taong masisipag at masunurin. Importante yun eh. Masipag at masunurin.
Sa dami ng mga ginagawa ngayon, pwede kang maging mason, pwede kang maging karpintero, at kung nasa probinsya ka, pwede kang magtanim kung ano. Sabi ko nga eh, magtanim ka lang ng kamote sa bundok. Sigurado, yayabang ka. Alam nyo, yung mga kapatid natin sa Mountain Province, lalong-lalo dito sa may banda ng Nueva Vizcaya, sa may Kayapa. Kasi palagi ako napupunta dyan nung ako'y mahilig tumakbo sa bundok eh. Dahil marami akong kaibigan doon na merong event na trail running, palagi ako napupunta doon. Alam nyo ba ang produkto nila? Kamote. Dahil lang sa kamote, nagpro-prosper po ng economy ng bayan na yon ng Kayapa, Nueva Vizcaya. Puntahan nyo yung Kayapa at makikita nyo, hindi po nawawala ang kamote sa kanilang market araw-araw dahil lahat po ay nagtatanim ng kamote. Alam nyo yung kamote at saka saging, magkapatid yan eh. Alam nyo kung bakit? Saging at saka kamote ay tanim ng mga tamad. Yan ang palagi kong naririnig sa aking tatay. Kasi pag natanim mo yung kamote, bahala na siya mamuhay. Hindi mo na kinakailangan ng fertilizer, hindi mo na kinakailangan diligan, kung ano-ano. Ganon din yung saging. Pagtanim mo yung saging, pabayaan mo na lang yan, uusbong na lang ng uusbong hanggat magkakaroon na siya ng prutas na saging. So, very important po yung kamote at saka yung saging. Alam niyo, merong kasabihan na pag wala ka raw alam sa buhay, magtanim ka raw ng kamote na lang sa probinsya. Hindi po totoo yun. Dahil pag nagtanim ka ng kamote, yayaman ka niyan. Maniwala ka sa akin. Pati pagtanim ng saging, yayaman ka niyan. Alam niyo, maraming mga pamilya dito sa Pilipinas na yumaman dahil sa saging. Bakit? Kasi ginagawang ketchup ang saging. Na-meet ko yung pamilya ng Papa, yung Papa Ketchup. Nako, ang yaman nila. Halos lahat yung mga bundok dito sa Bataan, eh, binili nila at tinaniman ng mga <laughs> saging. Kasi yun ang source nila ng kanilang raw product na saging para gawing banana ketchup. So, anong kwento natin ito ngayon? Anong moral lesson ng kwento natin ngayon? Ito, Kahit wala kang pinag-aralan, basta masipag ka at meron kang urge na matuto kahit anong skills, yayaman ka at magiging happy ka sa iyong buhay. Pwede kang magkarpintero, pwede kang magmason, pwede kang construction worker, kung ano-ano mga manual labor yan. Maraming nangangailangan sa mga ganyang skills dito sa ating bansa dahil sa dami ng infrastructures na ginagawa. Pagtatanim, kulang na kulang tayo ng pagkain. Saging lang at saka kamote na itanim mo dito, very rich po yung ating lupain. Tutubo yan, maniwala ka. At kikita at kikita ka. Kalain mo yung saging eh, ginawa ng banana chips. Hindi na potato chips ha, banana chips. At meron pa nakaisip, yung dahon ng kangkong ginawang chips. At yung bata, 20 years old, yumaman dahil lang sa crispy kangkong. So, alam niyo, huwag patamad-tamad dito sa bansa natin. Maraming mga potentials, marami tayong magawa para tayo ay maging masaya at maayos natin ang ating kinabukasan. So, yun lang po ang aking kwento ngayong araw na ito. Salamat po at magandang hapon po sa inyong lahat. Bye!